Ay patay, bakit ayaw umakyat ng kanyang oil?
Tara, lapit na. Atro!
Yon, good evening mga idol. Uh, Motorstar, uh, nagka-problema po sa kanyang uh, oil, no? Ayaw umakyat ng langis. At saka uminit na po yung kanyang cylinder head. So ayaw magbomba dito ng langis mga idol. At nagka-problema na rin po pati yung kanyang gas. Ayan, no? Hirap pong mag-start. So napapansin nyo, ayaw umakyat talaga ng langis. So kahit nag-attempt po siyang umandar. So yung naging problema kasi, natuyuan ng gasolina, no?
Suga dito.
Tapos hindi pa uh, umakyat yung langis. Ang nangyari, hindi na talaga umandar yung motor ng ating katropa. Well, sa video ito, no, uh, sus- titignan natin kung ano yung magagawa natin sa motor ng ating idol, kung ano yung pagto-troubleshoot na ginagawa natin dito. Ayan, so try muna natin ayusin na uh, padaluyin yung kanyang uh, gasolina.
Gasolina di na sulod.
So ayun mga idol, tignan nyo, no, at uh, nag-attempt po siyang umandar, pero tignan nyo yung kanyang oil. Ayaw talagang umakyat, no? Steady lang po yung kanyang oil, parang stagnant <laughs> mga idol, no? Pero una muna natin susolusyonan yung kanyang problema sa gas.
Kita daw ni. Bawas to. Kita adi kay baliktad din na yakwan. Kita ko na may awas. Ugod atos. Oh. Alright. Okay, so so pa ni. Oh, okay na to.
So dito nga sa part nito mga idol ay kinakailangan natin bombahan ng hangin yan, no? To binombahan natin ng hangin at uh, dumaloy na po yung kanyang gas. Ayan, no? Kita nyo may gas na po yan, no?
Udah kaya
Uh, unti-unti na siyang pumapasok. Alright, so titignan pa natin, no? Papakita ko pa sa inyo na yan po ay gumagana na po yung kanyang fuel, no?
Sila ta pandara daw.
Uh, dumadaloy na po. Uh, nagkaroon din po kasi ng pagkabara dahil nga po natuyuan ng gasolina. Uh, bumara po sa part siguro ng filter.
Oh, ya, di na sulod gasolina.
Ayan. Uh, hindi talaga lumalabas yung gasolina, no, mga idol.
Ayan, no? So pag nakaganto, hindi lumalabas yung gas.
Ano ito ang awas? Ito ang tal.
Yan. Kasi masyadong mataas yung kanyang nozzle, pero pag pabaliktad, ayan, no?
Hilingan ito ha. Oh. Oh.
Lumalabas yung gas. Kaya pabaliktad na yung gagawin natin dito. Ayan, alright.
Okay, balik.
So okay na po yung gasolina, dumadaloy na. Ngayon naman, solusyonan naman natin yung ayaw pag-akyat po ng langis, no? Try muna natin paandarin. So dito nga ay nakita nyo naman na umaandar na, pero ayaw talagang umakyat ang langis mga idol. Tingnan nyo naman, no? At napakaingay po ng kanyang uh, head. So dito po sa tapet, ito nyo mga idol, no, tuyong-tuyo.
Oh, mamarani mo kuan.
Ayan, wala tayong masabi, tuyo talaga yan. Kaya check natin kung bakit ayaw umakyat ng langis dito sa part na ito, no?
So, linya ini didi nga di.
Ayan, doon sa papuntang, papuntang, papuntang baba.
Ay may problema ini. Dinasakat oil.
Ayan, so ayaw dumaloy.
Ora nimo oil pump.
Baka sa oil pump o may bara sa linya na ito mga idol.
Di mo kung smooth dinasaka.
Okay, so yung gagawin natin, hindi muna tayo magbabaklas, no?
Malamang kaya maibugaw malakas ang kunya ni.
Hindi kaagad-agad natin yung babaklasin. So yung ginagawa ko pag naka-encounter ako ng ganito, ay uh, ito muna yung ginagawa ko, baka doon lang may problema, no?
Baradong mga dinasaka. Amo ito maringasa.
Ayan, so dito sa part na ito, napakaingay ng kanyang uh, intake valve. Ayan, yung intake, tune up natin yan, tatimingin natin. Ayan, so tatap muna natin, kukunin natin yung magandang clearance. Ayun. Yon. Tapos kita nyo naman mga idol, no, kung gaano kalakas yung angat, kalakas ka, kataas yung angat. Kaya ganun kaingay yung kanyang makina. Ang gagawin natin dyan, tune up natin, tatiming natin sa, sa, sa santong, sa saktong adjust. Yung kabila, wala akong masabi, okay. Ayan. So ang gagawin natin, tanggalin muna natin yung langis na nandyan. Okay, so na, nakuha ko na po ng basahan yung langis, kaya ang gagawin ko ay bubumbahan natin ng hangin. No? Yo, dito sa linya na to mga idol. Ayan, ayan sa linya na to, baka may nakabalagbag na kung ano man, gasket maker o kung ano-ano mang madumi. Kaya try muna natin bugahan. Yan. Yeah, buga hanggang sa magsawa kang bumuga. Alright. <laughs> Yun, so malangis na po yung kanyang head. Okay lang yan. Importante, umakyat yung langis. Try na natin paandarin. Tignan natin kung okay na. Kung ito ba ay goods na, goods na. Yon. Andar. Ay mga idol. Yon, umakyat na po yung langis. Alright. So, ganoon na po ating sinolusyonan yung problema na motor ng ating katropa mula po doon sa kanyang uh, supply ng gasolina na nagka-problema. Uh, hindi ko pala nasabi kanina mga idol, ito po ay sumikip po sa part ng kanyang piston. Hindi po ito masipa dito kanina. Tapos dito, sa pagbara sa linya pababa. Yun po yung dahilan kung bakit sumakip po yung kanyang piston, no? At may napansin ako mga gasket-gasket maker na kalat-kalat, baka ito yung nakabara doon po sa part ng motor ng ating katropa, no? Doon sa butas ng pump. Uh, yung isa pang problema dito na hindi ko na napakita kanina ay nagsikip nga ito, hindi makikstart, no? At nilagyan natin ng um, oil doon po sa part ng spark plug, no? Kung mapapansin nyo dito po sa unang part ng ating video ay malangis na po sa part na kanyang spark plug dahil pinadalayo, <laughs> pinadaluyan po natin yan ng oil, no? At umikot naman, dumulas naman. Then yun nga yung sumunod na nagkaroon na po siya ng compression ay nagka-problema naman po yung kanyang gas, yung supply ng gas, natuyuan pala ng uh, ng gas si Idol. Yan. So sinolusyonan natin at huli natin sinolusyonan yung problema po sa kanyang uh, oil, no? Ayaw magpampataas. Alright, so ganun lang po natin sinolusyonan yung mga problema ng motor ng ating katropa, no? Sana sa video na ginawa natin ngayon mga idol ay may nakuha yung tips at kaalaman at sana nagustuhan nyo itong ginawa natin. Alright, so kung nagustuhan nyo mga idol, baka pwede naman pa-share ng ating video. Ayan, so dito lang muna tayo. Peace out mga katropa. Bye bye. Maraming salamat po. Ingat.